Guys, we are here in the supermarket today. Time for supermarket. Ayan. So, kukuha tayo guys ng mga milk. So, ayan. So, andito ako ngayon guys sa mga cheese area. Ayan. At more fish. Ayan. Dahil, ayan, namimili ako guys ng isang linggong konsumo sa loob ng kusina. So, bibili ako guys ng okra guys. So, dito tayo banda. Ayan. So, kukuha ako ng okra. So, ayan ang mga okra guys. So, ito yung nakuha natin. Ayan. Ayan, mga frozen area dito guys. So, ngayon, nandito na naman tayo sa mga, ayan, milk laban. At ito yung kukunin kong laban. Ayan. So, ayan, ayan guys, ang iniinom sa mga alaga ko guys. Ayan. So, kuha tayo. So, ayan, ang dami. So, ayan. So, punta tayo doon guys sa mga gatas guys at saka mga palaman. So, ayan. Dito tayo guys. Oh, ayan. Kukuha tayo ng mas malaki. Ayan.
Ayan. So, andito ko ngayon guys, kukuha tayo ng halong kasi nakalimutan kong kukuha ng halong. So, ayan. Ayan. So, ganito dito guys, masaya pag namili. Ayan. So, kailangan mabilis. Kasi marami akong bibilhin. So, andito na naman ako ngayon sa mga chicken breast. Ayan, kukuha tayo. Mga chicken breast. Ayan. Nakakapagod mamili guys, pero masaya. Ayan. So, ito yung chicken breast na kinuha ko. So, ayan yan. Kabuuan na supermarket. Ayan. So, andito ako ngayon guys sa mga prutas guys. O, na mga hiniwa-hiwa na. Ready to eat na yan. Ayan. So, ako, minsan ako bumibili dyan. Bumibili ako guys, pero mas okay talaga yung ano, fresh. So, andito ako ngayon sa may mga tinapay. Ayan, mga tinapay guys, oh. Ayan, pili ka lang kung ano ang gusto mo mga tinapay. So, ayan. So, medyo maingay. Ayan. So, ito yung mga paborito ng aking, ano, employer. Cupcake. Ayan. So, ayan, namimili ako ngayon ng mga tinapay, guys. So, ayan, nakakapagod pero masaya. Thank you for watching.